Abe ko, eto na naman ang abe nyo, abe ko. Yan, nakikita nyo naman siguro ginagamit natin ngayon o gagamitin natin ngayon yung sigareta, abe ko, dahil pupunta tayo dun sa may Elisa Swimming Pool, abe ko, mag-swimming tayo, abe ko. Kaso bago tayo pumunta sa swimming pool, abe ko, hihiram muna tayo ng cooler kay Apung Ora, abe ko, kaya ginamit natin sigareta dahil hindi natin madadala sa single yung cooler, abe ko, dahil malaki siya, abe ko. Sakto naman nakatambay sa labas si Bapang Bong at saka si Paring Bobot, abe ko, dahil ayan na nga nakapagtanong tayo, meron daw cooler kay Ma, kay Apung Ora. Ayan, kinuha na natin mabilis, abe ko, at sinakay na natin sa gareta, abe ko. Dahil nga tinanong ni Paring Bobot o si Bapang Bobot kung ano yung camera nakasabit dyan, abe ko. Sabi ko, yung camera ko ang dudurot, abe ko. Pagkatapos natin kinuha yung cooler, abe ko, yan na nga, dali-dali na tayong umalis na naman, abe ko, para bumili ng uling kay pare ko JB, abe ko. Hinahawakan ko pa nga yung camera, abe ko, baka manabo siya, abe ko. Sayang yung 30 mil, abe ko, kung mababasag lang yung camera Insta360 natin, abe ko. Dali-dali na nga tayo kumuha ng uling, abe ko. Yan, at saka tayo na magbayad, abe ko. Siyempre, pagkatapos natin nagbayad, ayan, naalis na tayo, didiretso na tayo dito sa may Elisa Resort, abe ko. At malapit lang sa atin yan, abe ko. Kaya sa mga gustong magpa-reserve or mag-swimming or mag-debut, birthday, anumang klaseng okasyon, abe ko, pwedeng-pwede kayo dito sa resort na to, abe ko. Dahil napakalaki niya, abe ko, tapos malawak pa yung kanyang parkingan, abe ko, tapos dalawa pa yung room niya, abe ko, kahit 20 piraso per room, kasyang-kasya, pero meron pa siyang additional sa taas, abe ko, kaso hindi ko na nakuha na, abe ko. Kasuelo na ing Elisa, me-promote ya kanaku, abe ko. Siyempre, hindi mawawala yung ating chicken pastil, abe ko. Sa mga gustong maging reseller dyan o gustong mag-order ng retail, PM nyo lang ako, abe ko, pero mas maganda mag-reseller kayo kung marami kayong kakilala o kaibigan, abe ko, dahil kikita kayo dito, abe ko, hindi kayo malulugi dahil pagkain naman to, abe ko. Murang-mura lang, abe ko, pero quality na napakasarap at napakadami pa, abe ko. At ito nga pala yung loob ng Elisa, abe ko. Siyempre, ano pang gagawin natin kung di natin titingnan yung mga pagkain, abe ko? Yan, ating ebon, abe ko. Yan, balot sa peno at saka sa puti, abe ko. Ampo pang balot pugo, abe ko. Galing ng Bulacan yan, abe ko. Nang pagbukas natin dito, abe ko, ita, me-fake tamu, ala ya man palang laman, abe ko. At saka ito, abe ko, yung paborito natin na asado, luto na ni Mama Malu, abe ko. Yan yung paborito tamu, abe ko. Ampo pa rin niya. Meron balasenas na may talong at saka okra, Abe ko, neng rene ko kapangan din, abe ko, kapag kumakain ako ng okra, abe ko, lumalaway ako, abe ko. At saka meron pa nga yan, o, salad. Kamatis na may itlog na bugok, abe ko, itlog na pula pala, abe ko. Tapos meron pa silang, ano to, bangus, abe ko. Siyempre, hindi mawawala yung pampahabang buhay galing Malabon, abe ko. Yan nga pala yung tinatawag nilang palabok Malabon, abe ko. Siyempre, pati kanin at saka yung kekatamung espada, abe ko, Adidas. Patse ka linagkit gamak ka rin damalas. Habang nire-ready nga yung pagkain, abe ko, siyempre, ano pang gagawin natin, abe ko, yun na nga si Tatay Abel, abe ko, sindal na ne, abe ko, yan na nga, kukunin na natin yung Alfonso, abe ko, sandal ta ne ing pasyon, abe ko, nanu pang gawan tamu nung e ta pa mag-shot, abe ko. Nung oras na nga ng pagkain, abe ko, ren, balamu kirukan la, abe ko, yan na nga yung pagkain nila, abe ko, yung taga Malabon at saka taga Bulacan, abe ko, paborito nila talaga yung seafoods, abe ko. Kaso kapag nakikita ko pa lang yung mga seafoods o paro, abe ko, masasabal na ako, nauumay na ako. Dahil nung bata ako, abe ko, palaging hipon yung kinakain namin, o paro, abe ko. Ngayon matanda na tayo, binata na tayo, o may talasawa na tayo, abe ko, e ta na buring kanan ngeni, abe ko. Mas buri ke pa ing ebun scramble, abe ko. Pagkatapos nga pala nilang kumain, abe ko, o yan na nga, nagpahinga na sila. Kaso si abe nyo, abe ko, yan, tignan nyo naman, walang sawa sa kaka-swimming, medulok ne, abe ko. At bigla ko nga palang naisip yung mga penoy at saka balot, abe ko, yan na nga, nagpakuha ako sa kapatid ko, abe ko, para makain natin o matitikman natin, abe ko. Sinilip ya pa mu, akit da na ka na naman kanyan, abe ko, magpa-shout out no na naman reng kekaluguran mu kanyan, abe ko. Unang higop ko nga pala, abe ko, dahil linagyan ko ng aslam, abe ko, yan, mengasanipan ku pa, abe ko, anang kasakit, ditak na la mengalwal reng mata ku keng kakakuku, abe ko. Hindi pa rin ako nabandal, binigyan ko pa rin ng aslam, abe ko, dahil napakasarap ng suka na to, abe ko, yan, anyang kanan ku ne, abe ko, ane palang kapali na naman, abe ko. Pero kahit sino pang magpakita sa'yo, abe ko, magpapansin sa akin ka pa rin babagsak, abe ko, ako pa rin ang lalantak, abe ko. <laughs> Habang umiinom nga pala kami at sila nagsi-swimming, abe ko, meron na akong biglang naisip, abe ko, dahil meron akong maraming barya, abe ko, pinakuha ko sa bahay, abe ko, ihagis natin sa swimming pool, abe ko, para magkagulo-gulo na sila, abe ko. Eto na nga yun, abe ko, reng barya ku, abe ko, ating 10, ating 5, ating 20, abe ko, salbag tala keng swimming pool kanini. Siyempre naman, masakit kunan deng pera, abe ko, pagpagalan la rin, kaya kailangan atsa tala, pagal la rin, abe ko.
Ayan, tignan nyo naman, abe ko, kahit malalim yan, abe ko, lawen nyo, no, mareng bitis na talaga, memaldak nung memaldak, abe ko. Tignan nyo naman tong isa na to, abe ko, talagang hindi siya nagpatalo, abe ko, si Aku. Siguro kahit 300 senti 20, abe ko, nakuha ni Aku, abe ko. At nagpalaro rin yung mga tita sa Malabon, abe ko, naghagis sila ng mga bote na may tubig na may pera sa loob, abe ko, para lumubog sila. Siyempre, tignan nyo naman si abe nyo, kalagu na, abe ko. Dahil nga wala pa tayo masyadong tulog, abe ko, natamaan tayong konti doon sa may Alfonso, abe ko. Ayan na nga, magpa-power nap muna tayo, abe ko. Eh, mali pala, kakagising ko na pala dyan, abe ko. Hindi na ako nakapag-video kanina nung matutulog ako, abe ko, dahil nahihilo na ako, abe ko. Paggising ko nga ako, pagbangon ko, abe ko, nagbabad agad ako sa swimming pool, abe ko, tsaka na ako humigop ng sabaw. Yan nga yung tinatawag nilang tuwalyang pigamitan, abe ko, na pebukal soup number 34, abe ko. Dahil hindi pa nga masyadong malambot yung laman o yung tuwalya, abe ko, dahil pinaggamitan yung tuwalya na niluto ni tatay, abe ko. Ayan na nga, pebukal kaya pasibayu, abe ko. Tingnan nyo naman kalinamnam, abe ko. Yung gout nito, abe ko, mangalbag no, na mareng butol-butol kanini, abe ko. Habang iniintay nga natin kumulo ulit yung linuto ni tatay na tuwalya at saka konting laman ng kambing, abe ko. Ayan, nagbabad ako, abe ko, pero sumaka na rin ako, abe ko. At mabilis na rin naluto, abe ko, na bukal, o yan. Umuusok pa talaga, abe ko. Tingin, Diyos ko, kanyaman, abe ko. Kaya sa mga umiinom dyan, o yan, o. Ulit-ulit lang pabukal yan, abe ko, sa mga nagiinom dyan, abe ko, related sila dito, abe ko, kahit piya sabuan mu na yun, la, balik mi ake sabuan, patse binukal ne, milako ne bakterya, abe ko. At nakuha ko pang pinag-eksperimento, abe ko, linagyan ko ng itlog, linagyan ko ng paro, abe ko. Kaya ingat tayo palagi, abe ko. Maraming salamat sa mga nanood, abe ko, tsaka sa mga bagong followers natin dyan, abe ko. God bless. Thank you. Bye.